Hello po mga kasari, kumusta po kayo? Kumusta po ang bentahan natin sa araw na ito? Welcome back to my YouTube channel. So ito ako ngayon nag-di-display uh, ng aking mga junk foods kasi nga kahapon hindi ko tinapos dahil napagod na ako. So ngayong araw kasi medyo maganda-ganda ang ating uh, panahon. Kahapon kasi medyo maulan-ulan yun kaya tinamad ako. Napagod pati. So ito, dinidisplay ko na siya kasi para naman mabenta at makita ng aking mga loyalista na customer na mga bata kasi gustong-gusto nila yan. Kung ano lang yung gustong-gusto dito ng mga bata, yun lang din ang binibili ko. Pero yung iba naman, pang ano lang yun, pang display-display lang yun. Pero ito kasi yung mga ano, ini-stapler ko, yan ang mabenta sa aking tindahan. Ang topic natin sa araw na ito ay pag-uusapan po natin uh, about sa presyohan. Kasi nga maraming nagtataka sa akin bakit daw medyo mababa ang aking uh, presyo kaysa kanilang paninda. Kasi nakikita nila sa ano eh sa mga items ko na meron siyang ano, meron siyang presyo. Sinusulat ko talaga kasi nga minsan pagka wala ako dito, yung nanay ko siya ang nagano, siya ang nagbabantay. Uh, Eh kung walang presyo yan, so mahihirapan siya magtatanong kung magkano, so sayang naman. Kaya ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng mga presyo. Ngayon, yun pala yung iba, nag-i-spy-spy sila. Kunwari, bibili-bili dito sa tindahan ko. Yung pala, nagtingin-tingin ng ano, ng mga presyo ko. Alam nyo guys, dito kasi sa lugar namin, uh, halos ang mga kapital dito ng negosyo ay galing utang. Ang dami ditong pumapasok na mga kumpanya na nagpapautang ng cash at saka uh, ang laki din ng kanilang uh, tubuan. Kaya yung iba, kapag ka umutang ka, syempre, tapos uh, inegosyo mo, syempre yung kuha, yung presyuhan ng paninda mo, hindi mo talaga pwedeng uh, tama lang ang ano ang presyuhan. Kailangan mataas ng konti kasi nga paano ka makabayad doon sa everyday na ano singilan ng kuan ng pautang. Kasi everyday sila dito nakikita ko kasi mismo sa harapan namin may mga tao na grupo na yun nagbabayad ng ano ng utang. So paano ko naman nalaman na nagrereklamo sila sa akin? Kinausap pala nila ang kapatid ko at ang kapatid ko naman lumapit sa akin at kinausap ako. Nakiusap sila guys sa aking kapatid na maari daw itulad ko daw ang aking mga presyo sa kanilang presyuhan ng kanilang paninda para naman daw meron daw silang kita. Kasi nga napapansin nila na humina ang aking paninda dahil mas mababa ako sa kanila ng konti.
Example lang ha, sa ano kasi sa soft drinks kasi example lang. Ang sa akin eighty, ang sa kanila naman is uh, ninety. So 'di ba syempre ang tao maghanap talaga yun kung saan yung medyo mas mura-mura. Eh ang soft drinks kasi dito sa amin, libre na yun deliver. May pumapasok dito na kumpanya na nagde-deliver. So bakit kailangan ko pataasan ng presyo? Eh wala na nga ako, hindi na nga, libre na nga ako sa pamasahe. Save na ako doon, ang laki nang na-save, tapos taasan ko pa siya. So hindi na makamasa ang presyohan doon, di ba? Kapag ka sobra na. Tapos guys, tinanong pala ako ng kapatid ko magkano yung mga inumin ko. Di sinabi ko yung presyo. Eh doon doon sa, kan sa kanila naman, tuma- mataas ng twenty. Sabi ko, ah, sobra naman talaga sila. Hindi na yun. Alam ko na ang mga produkto ngayon nagsipagtaasan at ako may sarili akong presyuhan sa aking mga paninda. Kaya guys, na-realize ko talaga na ang hirap talaga kapag ka ang kapital ng paninda mo ay utang. Kasi kailangan uh, habulin mo yung araw-araw na singilan eh. Kasi hindi ka talaga makabayad kung ang presyo mo lang mababa or tama lang. Kaya ang advice ko talaga mga kasari, kapag ang kapital ng negosyo mo ay utang, ibahin mo ang uri ng negosyo mo. Huwag kang tumulad sa mga na nagtitinda ng sari-sari kasi magkaroon talaga yan ng problema. Kaya guys, kung meron kayong five thousand or ten thousand, sapat na yun pag-umpisa ng negosyo. Huwag na huwag kayong mangungutang pangkapital ng negosyo kasi magkakaroon talaga yan ng problema. Kagaya nito sa kapitbahay namin, na problema siya kasi yung presyohan ko, mababa ako kaysa kanya, gusto niya pantay kami, so hindi po pwede yun. Tama na yung presyohan ko kasi sino na ang bibili kung mataas ang presyohan ko, di ba wala na. At hindi na yun, hindi tayo nakakatulong sa kapwa natin. Hopefully meron po kayong natutunan sa video ito at maraming salamat po sa panonood. Please subscribe my channel. Thank you and God bless all. Bye-bye!